Yellow, yellow mga katigang. Eto, andito kami sa Round 1. <laughs> Round 1 ang pangalan ng ano, ng arcade. Kasi yung anak ko, ang tagal-tagal nang inaantay ito. Sabi niya, 2 days more, 3 days more. <laughs> Mga ganun siya eh. Nung kagabi ng alas 12, sabi niya, Daran! June 22 na open na, sabi niya. Kaya pumunta kami rito. At order kami ng ano. Hindi kami pinaglalaro. Kasi arcade ito eh. Ayan, malaki ito. Ang laki. Nasa gitna kami. Eh yung bowling yan. Bowling alley yan. Meron din mga party rooms doon. May bar din diyan. Maraming maraming ano, maraming activities dito. Kaya sabi ko, ito na. <laughs> Meron ng ano, meron ng tambayan ng anak ko. Pupunta rito, lalaro-laro diyan. Marami ring ano diyan, yung mga gustong-gusto niya na nagbabaril-baril. <laughs> Kaya ngayon, oh, kain muna para ano, bago umikot. Maraming tao, ang daming tao. <laughs> Nagulat nga ako. <laughs> Mas marami pa sa December. <laughs> Okay, okay. Ito yung ano, soda niya di na pa. Sabi ko, uminom kaya ng soda. Sabi ko kasi tubig lang ang kinuha ko. Okay, okay mga katigang, babay na. At kainan na. Gutom na, gutom na ang mga pasyando. Bye-bye.